Lady Pearl, Sapphire, kamusta ang assignment?
Na-handle ko na.
Hello.
Ibalik mo yung pera ko.
Excuse me?
I paid you to have Dwayne Perez killed. Hanggang ngayon, hindi namin mahanap yung bangkay niya. No corpse, no deal.
May problema ba, Rocky?
Why do you always keep sneaking up on me?
Bakit? Tinatago ka ba?
Okay. Uwi na tayo. Balik na lang tayo.
Hindi ako aalis dito. Toy, kailangan mo magpahinga. May laban pa tayo.
Ayos lang ako, Dustin.
Dapat sabay tayo mag-graduate. Ha? Gagawin kang scholar ni Ma'am. Siya na daw bahala.
Salamat, tol.
Walang anuman, bro. Ano ka ba?
Sige! Patayin mo ako!
Pero hindi pa itong oras mo. Mag-iingat ka, Lady Pearl. Papatayin kita ng dahan-dahan.
Hello?
Doña Ruby Perez?
Speaking.
This is Dr. Jimenez. It's about your son, Congressman Dwayne Perez.
Anong nangyari sa anak ko?
Natagpuan ko ho kasi siyang duguan kaya sinugod ko sa ospital.
Ako na ang magiging reyna ng pamilyang to.
Ruby, saan ka pupunta?
Hindi mo ako dapat pinigilan, Silvio. Sana nailigtas ko ang anak ko.
Nailigtas? Bakit? Anong nangyari?
Nasa ospital siya, critical.
Sigurado ka ba? Baka trap lang yan ng mga kalaban natin.
A mother knows, Silvio. Pupuntahan ko siya.
Hello, Sir Nico. Check ko lang po ang IV nyo.
Hoy, nabalita mo yung nangyari kay Sir Dwayne?
Ah, ano nangyari sa kanya?
Ah, grabe, ang dami niyang dugo.
Uy, saan?
Sinugod lang siya dito kanina sa OR.
For a while lang, sir.
Dugo.
Bakit? Ano ba nangyari?
For a while lang.
Hindi ko rin alam eh.
Miss Joy, anong nangyari?
Uy, wait lang. Iwanan ko muna kayo.
Anong nangyari?
Ah, grabe! Sinugod na lang dito si Congressman Dwayne kanina. Sobrang lubha ng kalagayan niya. At ito pa, nabalitaan ng media kaya pinuntahan siya dito.
Ha, eh, nasan ba sila?
Eh, hindi ko alam. Basta nandun.
Ah, sige, sige. Dito muna ako, ah.
Sige.
Forceps, please. Yung needle natin. Pabilis. Drop. 210. Okay, start tayo.
Sino po suspect po ninyo?
Okay. Vital signs natin. Pakicheck.
29 po auto, Doc.
Heart rate.
66.
Okay.
Puso ang pagkamandirigma. Isa puso, alamat. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karagarag humandang pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala mga salot, mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas mga panatararaw, sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Mga mapupusiya o magiging naso, pag kanila balutin, balutin ang kalaso. Bulutong humanday, pasulungtan, maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kayo na pabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. Dagunda, dagunda. Sila yung napuputan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung nagitayit na muhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang babala, ako yung nakatira. Para di tambok, mga maganda sa pagkasal ayuntamiento. Teka nga, sino kang nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Ayaw kong makibahagi, huwag ka nang pumapel. Punitin ang Nagawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga ibalik. Nagsusumigaw kahit napabulo. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibig, mga labi. Pero may dalawang lubi lang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukaw, liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na iyong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin ang isang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugay. Magbalik ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago papunta na pala yung mga salo. Maghintay ka lang ng mga ibalik. Dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw ay napabulo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagong, dadagong, dadagong.
Sir Nico, ano po ginagawa niyo dito sa labas?
Kailangan ako ng anak ko.
Pero baka mapahamak kayo dyan. Kailangan niyo po muna pumasok sa loob, sir.
Hindi, maiwan ka dito.
Hindi, sir. Sige na po.
Marami ka pang gagawin doon, di ba?
Hindi po, sir. Baka mapahamak po kayo. Ako po mapapano.
Huwag kang makialam.
Sir!
May naiisip na po ba kayo
Why don't you all just mind your own business? This is a family issue. Naintindihan niyo?
Doña Ruby, sana ho naalala niyo pa po ako?
Yeah, Kobe, close friends kayo ni Dwayne.
Tara ho, nandun yung anak niyo sa operating room.
Sir, saan po kayo pupunta, sir? Baka mapano po kayo. Bumalik na po kayo sa kwarto niyo. Sir, please lang.
Bitawan mo ako! Kailangan ko makita anak ko!
Hindi po kayo magaling. Baka mapano po kayo, please, sir. Tara na po.
Nurse, nurse, bitawan niyo siya! Hayaan niyo siya kung ayaw niyo mawala ng trabaho, ha?
Kumusta anak ko?
Ang anak natin.
Kumusta anak ko?
Delikado lagay niya.
Pwede ko naman patagalin yung pagdurusa nila. Kabayaran ng lahat ng masama na nagawa nila.
Pero anong kapalit? Eh di ba sabi mo sa akin nung huli nagkagera dito? Ang daming inosenteng taong nadamay?
Hindi ako tulad nila.
Di ba gusto mo ng pagbabago sa Pook Paraiso? Ba't di mo simulan baguhin yung sarili mo? Kaya ka napapahamak eh.
Brix, huwag ka na mangialam.
Pero eh, huwag mo na maituloy yung plano mo, please. Huwag ka naman magpalamon sa galit mo.
Kung hindi ko gagawin to, patuloy lang ang kalaban sa paggawa ng masama.
Kung itutuloy mo yung plano mo, pare-pareho lang kayo!
Huwag mo akong itulad sa kanila!
Mamatay tao!
Ipinaghihiganti ko lang yung pamilya ko. At hindi mo maiintindihan yan dahil wala kang pamilya.
Patawarin mo ko, aking kapatid.
Huwag kang mag-alala, kapatid. Gagawin ko ang tama. Ano ba nangyari? Ang sabi mo may inaasikaso lang kayong business. Business nga. Pero inambush kami ni Totoy Bato.
It was a trap. Handang-handa siya. Men, guns, lahat. We're just lucky that we got out alive.
Hindi maaari, hindi magagawa ni Totoy yun!
Hindi mo ba nakikita, Nico? Iba na si Totoy ngayon. Mula nung tinanggap niya na isa siyang Perez, naging katulad na siya ni Don Pedro. Wala siyang puso.
Anong ibig mo sabihin?
Siya ang nagtangka sa buhay ni Dwayne. Nanganganib ang buhay ng anak natin ng dahil sa kanya.
Kailangan mo nang pumili ng kakampi, Nico. Ang pamangkin mo na warlord o ang anak mo na pinagtangkaang patayin.
Pinipili ko ang tama at totoo. Kasalanan ng pumatay at magtangkang pumatay. Sino yun?
Oo.
Lumabas ka!
Huwag niyo po akong sasaktan.
Anong ginagawa mo dyan?
Naghahanap lang naman po ako ng matutulugan.
Nasaan yung pamilya mo? Brix, Chong Father, Jet.
Magandang araw po.
Pasensya na kayo, pero sinama ko siya kasi wala na siyang tutuluyan. Kung okay lang sa kanya.
Ah, oo.
Sige.
Totoy, parang mas puting ka ngayon ah. Lips na lips ako sa pormahan mo.
Wala, may lakad lang.
Sus, obvious na obvious naman yung mga pahapyaw-hapyaw mong tingin kay Ate M. Alam mo, Kuya Toy, kung ako sa'yo, pormahan mo na yan si Ate Emerald. Sige ka, baka maunahan ka pa.
Loko kang bata ka. Tumigil ka.
Ba't ngayon lang kayo? Anong nangyari?
Napatrobo na naman to si Totoy Bato.
Oh, Kuya Jet, ba't di niyo ako sinabihan? Eh di sana may rest ba kayo? Kuya Totoy, ano nangyari?
No? Anong rest back, rest back dyan? Maupo ka nga dyan.
Ay.
Akala ko ba gusto mo maging pulis? Ang pulis, hindi nakikipagbasak ulo.
Tingnan mo to, oh. Ang dami.
Ang dami.
Nag-aalala po kasi ako kay Kuya Totoy.
Bakit? May nangyari ba?
Nilalamon na po kasi siya ng dilim. Nadadala na po siya ng paghihiganti niya eh.
Kung nakikita mo na nilalamon siya ng kadiliman dahil sa galit niya, ikaw ang maging liwanag. Kausapin mo. Tiyagaan mo. Mabuting tao yan si Totoy. Makikinig naman niya sa iyo eh. Protektahan mo siya, Brix. Kahit ano mangyari, huwag mo siyang susukuan. Naniniwala akong kaya mo yan, Brix. Gawin mo.
Lo, ikaw na ho.
Lolo Boyong. Lolo.
Lo, tira niyo na po.
May iniisip lang, may iniisip.
Okay ka lang ba? Ilang araw na kitang nakikitang nakatulala. May problema ka ba, Lolo?
Kung bata-bata lang sana ako, hindi pag-iisipan yung naikwento sa akin ni Brix eh. Nag-aalala siya na ayaw niyang mamatay si Totoy.
Lo, ang sa akin lang ho. Sa sobrang daming pinagdaanan ni Totoy, natural lang na gumanti siya.
Pero alam niyo, tama si Brix eh. Kung ang lahat magpapadala sa galit at magbabawian sa paghihigante, eh saan tayo matatapos? Magpapatayan ganon para makontento lang?
Eh, kung bata-bata sana ako, siguro hindi gano'n ang naging buhay ko. Siguro mas mapayapa, mas maganda.
Hello, tumatawag po yata.
Sino mo dito?
Sagutin niyo, Lo.
Jose! Tay!
Lolo Boyong.
Ba't ka napatawag?
May kailangan akong sabihin sa'yo. May masamang nangyari kay Brix.
Ha?
Pinatay siya ni Dwayne.
Lolo Boyong!
Nangyari sa'yo, Lolo?
Lolo Boyong, okay ka lang ba? Ay, kumuha ka nga ng tubig, dalian mo.
Opo po.
Halika na, umupo ka muna dito, Lolo. Dahan-dahan lang po. Dalian mo yung tubig.
Ito na, ito na, ito na.
Ano bang nangyari, Lolo? Gusto mo dalhin kita sa ospital?
Si Brix. Patay na. Pinatay ni Congressman Dwayne.
Doña Ruby.
Dok, kamusta po ang lagay ng anak ko?
Well, for one, he's very lucky to be alive. 17 stab wounds ang natamo niya. Successful naman ang surgery. Pero dahil sa excessive blood loss, he will remain in a coma while his body recovers.
Okay. Thank you. Thank you, Doc.
Sige po, I'll go ahead.
Well, there goes your wedding.
We have to push through. Siguro naman magaling na si Dwayne by then.
Amber, mas uunahin mo yung kasal ninyo kaysa magpagaling si Dwayne muna?
Well, alam na ng lahat na nandito si Dwayne. Kakagulo na ang mga reporter sa labas. Kailangan na natin silang harapin.
Ako nang bahala. Ako magbibigay ng statement.
Totoy, anak.
Tita, ayos lang po kayo.
Taplis lang. Totoy, magpahinga ka na.
Hindi po ako makakapagpahinga hanggat hindi ko na ipaghihiganti si Brix.
Naiintindihan kita. Pero Totoy, revenge is a game. You have to know when to act smart and know when to strike.
Kailan po ang tamang pagkakataon?
Soon. In the meantime, may mga pinaandar na ako. Sasampahan natin ang kaso si Dwayne Perez.
Hanggat hindi nagbabago ang sistema, laging makakalaya mga tulad ni Dwayne. Hindi naman nakukulong ang politiko sa ganyan eh. Ang dapat kay Dwayne, batas ng bala, buhay ang kabayaran.
My son, Congressman Dwayne Perez, is now in the ICU. He survived an attack which left him 17 stab wounds, but is now stable and being monitored by his doctors.
Totoy, kailangan mong mapanood to.
Doña Ruby, na-identify niyo po ba ang mga suspect?
Hindi kasi pamamaril ang nangyari eh. Walang bullet casing na makaka-identify kung sino o matitrace ito. But luckily, merong witnesses na makakapagsabi kung sino ang salarin. Ang taong nagtangkang patayin ng aking anak ay walang iba kundi si Totoy Bato.
Si Totoy naman. We have witnesses that can testify that they heard Totoy threaten to kill my fiancé.
No, but what's important is that my son is now safe. Gusto ko lang manawagan sa law enforcement, sa mga mambabatas, at sa mamamayan ng Pook Paraiso.
Give us justice. Give us Totoy Bato.
Mga demonyo!
Bakit ba ganyan sila, ha? Di ba nila alam na nagsisinungaling lang silang lahat?
Nananadya talaga ang mga gunggong. Idiliin kay Totoy yung kasalanan di naman niya ginawa.
Toy, hindi pwede to. Masisira ka sa mga tao.
Madaya itong mga kalaban natin eh. Porket wala tayo dun kung ano-ano sinasabi tungkol sa'yo. Harapin mo kaya. Show them who's boss.
Are you crazy? Kapag ginawa ni Toto yun, parang nila rin sinabi na totoo ang lahat ng sinasabi ni Ruby.
We need to look strong.
We need to act smart.
Oh, ay, ano mangyayari sa atin kung tutunga-tunga nga na lang tayo?
Ah, engineer ka, di ba? E di magplano ka. Dapat alam mo yan.
Mr. Monte, kayo po ang tiyuhin ni Totoy Bato. Ano po masasabi ninyo tungkol sa mga akusasyon na ito?
Toy! Father Nico.
Gusto ko lang sanang sabihan si Totoy kung nanonood ka ngayon, kung nakikinig ka, na
sumuko ka na. Guilty man o hindi. Kailangan mong harapin ang mga paratang sa'yo.
Paano mo nagawa ito, Chong Father?
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di
Sir, kayo po ang tumistigo laban sa isinampang kaso ni Totoy na kidnapping kay Kong Dwayne. Bakit po mas pinili ninyong kampihan si Congressman Perez kaysa sa pamangkin niyo?
Dahil anak ko si Dwayne Perez.
Nilalaro nila ang media na parang trumpo! Hindi sila lumalaban ng patas, tita.
Alam ko. E di tapatan natin.
Nico, paano mo nagawang aminin na anak mo si Dwayne? Eh, ang alam ng lahat ng tao, Perez siya.
Hindi ko na kaya mabuhay ng dala-dala tong sikretong ito.
Inisip mo man lang ba si Dwayne? O ako? Inisip mo ba ako? O inisip mo ba yung sasabihin ng mga tao sa Pook Paraiso?
Sa oras lang na malaman ko na meron kang binabalak na masama laban kay Totoy, I will make sure that you end up in hell's territory.
Gusto ko lang sabihin sa'yo na mahal kita. At nagsisisi ako na wala akong magawa para sa'yo.
Alam niyo, sa totoo lang, hindi talaga ako makapaniwala na tinalikuran tayo ni Father Nico ng ganun-ganun lang.
Nagulat ka pa. Puno ng traidor ang mundo. Masanay ka na.
Mababa ang moral ni Totoy ngayon. He feels betrayed, weak, vulnerable. Chance ko na para imanipula siya, para patayin ang mga kalaban niya. At pag nangyari yun, tuluyan na siyang masisira dito sa buong Pook Paraiso.